Good morning mga KaBaChoy! So, kamusta po kayo lahat? Ayan, di bali po second day po namin dito sa Jogja, yung sa pagbisita namin doon sa mga kaibigan namin na Indonesian dito. Ah, meron po kami mga gagawin na activities ngayon, tsaka may mga pupuntahan ng mga local na restaurant. Kaya samahan niyo po kami. Ah, ngayong araw po nito, magbe-breakfast muna kami. Baling kaibigan namin dito, meron silang parang small restaurant dito. Ang pangalan po ng restaurant ay Good Morning. Ayan. So, ah, sa mga kaibigan namin dito, pwede kayong pumunta rito. Bisitahin niyo po yung breakfast meals nila, kaya masarap. Ah, tingnan po natin mga KaBaChoy. Ayan, so mga KaBaChoy, dito po tayo sa Good Morning. Pasok po tayo. Ayan. Ito po yung kanilang small shop. Ayan, alright. So meron ako dito, oh, ah, dito yung paboritong coffee na ginagawa nila. Ang tawag dito yung Kopi Tubruk. Actually, ordinary coffee lang siya. Pero yung system na ginawa nila dito, masarap tong coffee na to. Parang malabara ako sa atin mga KaBaChoy. Yan yung Kopi Tubruk. Hmm, bango niyan. Hmm, naaamoy ko dito mga KaBaChoy.
What time did you cook this morning?
Yan. Then, nagluto po sila ng bakwan dito. Yan, parang yung fried corn.
Bakwan.
Bakwan. What is bakwan again?
Ah, bakwan alam Miss Mar.
Bakwan, <laughs> bakwan. Ayan, ano po ito?
We have fried raw vegetables and corn fritters.
Parang corn kernels, uh, vegetables, yeah, um, corn fritters nila dito. And then, itlog. So, meron po sila dito ano, maliit na bake shop.
Hi, Paul.
This is Paul, our friend here in Jogja.
Morning. Good morning.
And then our gang, of course. Yeah, we have Miss Siska, Fanny, and then kami ni Bachoy.
Morning.
<laughs> Good morning, everyone. Ayan. Ito po yung kanilang maliit na bake shop. Tapos nag-aano sila dito, nag, ah, nagpapa-order sila ng mga, ano, ng mga bread. So, mga KaBaChoy, ito po yung coffee tubruk nila. Yan, tingnan niyo po. Para siyang kapeng barako natin, mga KaBaChoy. Yan. Alright. Tingnan po natin. Mm, sarap mga KaBaChoy. Grabe, iba talaga dito. Yan. Lalo na yung friend namin si Paul. Siya talaga yung para sa akin yung, yung mahusay gumawa ng Kopi Tubruk mga KaBaChoy. Kaya perfecto. Yan. Ayos mga KaBaChoy. Yan. So mga KaBaChoy, nagpapa-order sila ng bread dito. Yan. Paul, this can be delivered, right? Even in Cikarang. Right?
Yeah. We started already, udah.
Right? Right. Yeah. Meron sila mga ganyan. If you want some bread, mga KaBaChoy. So, binake din ni Miss Mar ito. Yan, oh. Yee!
Looks like a very good bread. Ito pa si Miss Mar. Ayan, siya po yung nag-break. Ooh, oh my golly. With some butter.
Uh, milk, butter.
Uh, milk, butter. Oh.
Just to keep the moist.
Looks very good, oh. Mm.
That's the use of
The bread one hard, right?
No, this is this one's the hard one.
Like the
Napakaganda ng bread, oh, mga KaBaChoy. Oh. Ganda. Oh my. Mm. For sure, we will order. <laughs>
Yeah.
Look at that, mga KaBaChoy. Ganda, oh. Ganda ng bread. Yan. So, mga KaBaChoy, ito na yung pinipare nila Miss Mar and Lapol. Yan. Sarap, mga KaBaChoy. May lasagna pa. And then yung bread nila. And then, nag-prepare din sila na parang pinakalugaw natin, mga KaBaChoy. Tawag dito yung bubur ayam. Bubur ayam. Yan po yung bubur ayam nila or yung parang pinaka chicken porridge natin. Alright. So mga KaBaChoy, try natin yung bakwan nila Miss Mar. Yan. Yan siya, para siyang uh, fried veggies pero uh, mostly ayan, corn siya. Yan, isa sa mga dito, mga staple food nito, common food dito sa Indonesia. Bakwan. Ito po yung bakwan. Yan natin. Hmm. Malutong.
Oh, wow.
Tasty. Nandun yung, of course, yung taste ng corn. Pero grabe ang sarap, mga KaBaChoy. Ito yung bakwan. Yun. So mga KaBaChoy, tapos na po ang aming breakfast doon sa bahay ng aming kaibigan. Napakasarap, no? Kahit simple po yung kainan. Yun, basta kasama yung mga pamilya at mga kaibigan, okay na okay talaga. Kaya po, uh, antabayan nyo pa po yung mga videos namin dito sa Jogja, sa pagbisita namin sa iba-ibang places dito. Lamang po yan sa Jogja. Sige po mga KaBaChoy. Bye!